Okay, 9 days. Makapal na, 9 days. So, 9 days pa lang yan. Nilagyan natin ng Orobiotics, nitrifying. Makapal na. Yan ang ating molasses na azolla, nilagyan ng molasses, baliktad.
Kani ko na po niya. 15 days na ni.
At nagtry din tayo ng hydroponics. So, 8 days old ang ating mga lettuce. Yan. Tatlo na ang dahon. Yan, tatlo na ang dahon sa ating 7 days old na lettuce. Ah, 8 days na pala. Yan. Okay, 7 days old na lettuce. Yan. Alright, tatlong dahon. Gumagamit din tayo ng lettuce formula or water soluble or tawag nila dito nutrient solution. Yan. So, yan na ang ating na-mix. Hindi pa natin pinaandar. So, mamaya pa ito mag-andar around 10 a.m. pag medyo mainit na. So, mayroon din akong ginatawag nilang kratki. So, first time natin. So, try natin kung okay. Saka tayo magpaparami. At nagtry din tayo maglagay sa ating concrete pond kung okay ang kanilang paglaki. Kasi sa pagkakaalam ko, yung dumi ng ating mga isda is good for hydroponics din. Kasi yung iba, yung concrete pond nila, nilagyan din nila ng mga pananim. So, try natin kung gagana din dito sa ating mga tilapia. Yan. So, yan ay 7 days old din na lettuce. So, try natin kung maganda ang kanilang tubo. Saka tayo magpaparami.
Yan. Yan po ang ating dalawang tag 9 square meter na concrete pond. So yan yung ating mga bagong timpla na molasses. Yun, bali 68 liters po ang laman niyan. Pero yung label ng balde, yung sa label is 80 liters, pero yung actual is 68 liters lang ang laman. So nagtry tayo ng kangkong, maganda ang tubo ng kangkong sa ating concrete pond. So try din natin ang lettuce. Kasi yung kangkong ay napaka-healthy, mataba. Yun. At yun din, yun mga kangkong yan. So matataba yung kangkong natin. So hopefully the same din sa lettuce. Kaya kung maganda ang resulta, ay dyan na po tayo magtanim ng lettuce. So yan lang muna as of now. And ito palang concrete pond ko ay kalalagay lang ng fingerlings, 2,000 pieces of fingerlings. Giant tilapia daw ito. Tingnan natin kung giant nga ba. So meron niyang laman na <clears throat> 2,000 pieces tilapia fingerlings. So yan po ay 5 days old pa lang ang ating tilapia na fingerlings. So yan lang muna as of now, and God bless mga kabakyard.